Buong akala nga nitong si Robert ay sinsero ang pinagsasabi nga nitong si Betsy na nagseselos siya pagdating dito kay Vivian. Ang totoo ay hindi naman talaga siya affected. Ang pag-iyak niya talaga ay may ibang dahilan. Sinabi lamang niya yun para makalusot at para hindi siya tuluyang pagdudahan nga nitong si Rob. Sa kabila noon, ang kanyang ina ay alam na ang kanyang ginagawa. Kaya naman naaabot langit ang kanyang galit dito sa kanyang anak. Nahihibang na ba siya? Agad namang nasabi nitong si Betsy na ngayong mayaman na siya at nasa kanya na nga ang lahat, ay tila may kulang pa rin sapagkat hindi pa rin siya masaya, may kulang pa rin. Hindi pa rin niya makukuha ang tunay na saya sapagkat iba ang hinahanap ng kanyang puso. Yun nga ay si Gerald. Halos hindi nga maitsura ang pagmumukha nga ni Aling Susan dahil tingin niya sa kanyang anak ay tila nababaliw na nga. Sa kabila ng lahat na tinatamasa niya ang mga mamahaling gamit at ang karangyaan ay hindi pa rin sapat. Oras na umano na tigilan na niya ang pagkikita dito kay Gerald. Sa tingin ba niya at kahit pumatol nga itong si Gerald sa kanya, ay sa tingin ba niya makukuha niya itong si Gerald? Gayon ang katotohanan, ang mahal ni Gerald at ang laman ng puso ni Gerald ay itong si Jenna. Kaya maaaring imulat umano niya ang kanyang mga mata at gumising sa katotohanan na wala talagang kahihinatnan ang pagsasama at pagkikita na nilang dalawa kundi gulo lamang. At sa oras nga na mabisto, maaaring babalik na nga siya sa dati niyang buhay. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ni kinukumbinsi nga ni Maki ang kanyang kaibigan na si Gerald na dapat itigil na niya kung anumang ugnayan na namumuo sa kanilang dalawa ni Betsy. Lalong-lalo na at ito nga si Jenna ay hindi na nga mapakali at hindi na nga naniniwala na wala silang ginagawang masama. Napapansin na ni Jenna at nahahalata na niya ang lahat at anumang oras ay mabibisto na nga sila. Kaya bago pa man mangyari yun ay dapat putulin na niya para hindi na lumaki ang naturang gulo. Si Robert ay niniwala sa kanyang asawa. Agad niyang pinaalis itong si Vivian dahil ayaw niyang lumaki ang gulo dahil alam din niya na nagseselos ang kanyang asawang si Betsy. Ngunit nang lumayo na nga itong si Vivian ay nahalatang malungkot siya. Alam niya kasi kung anong pag-uugali nga itong si Betsy at tingin niya ay hindi makakabuti ang pagtagal nga nilang dalawa. At magugulat pa siya sa kanyang matutuklasan sapagkat paalis pa lamang siya ay makikita nga niya na nagdidiskusyon nga itong si Gerald at itong si Betsy, kung saan makikita nga na hinihiwalayan na nga ni Gerald itong si Betsy. Ngunit nagmamakaawa pa rin itong si Betsy dito kay Gerald. Hinihiwalayan na siya noon kaya hindi na siya papayag na muling gagawin ni Gerald yun. Subalit wala na siyang magagawa. Dito nga kaya makaisip itong si Vivian na kuhanan sila ng video bilang proof na nagtataksil talaga ang dalawa.